Hey! Hey! Okay, dugtungan challenge. Ang gagawin nyo dito, yung mga pangarap ko sa buhay. Ha? Title nito, gusto ko maging ambisyon.
Ah, ambisyon.
Yan.
Ayan,
Okay.
Gusto ko mapunta sa...
May premyo kada ano, ha? Tama ha?
Gusto ko maging Viva Max.
Gusto ko maging ball star!
Wala, wala.
Ah, wala pa. Game na ba?
Ay, hindi nga ginawa. <laughs> Ginawa game.
Gusto ko maging teacher!
Wala, wala.
Di wala. Bakit ang pangarap?
Gusto ko maging pilot, piloto.
Kaya pwede Tagalog, English ha. Piloto, wala, wala.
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 Ano, wala ambisyon ko.
Gusto ko maging tatay.
Wala. Wala, wala.
Sabi ni Keshing yan.
Na.
Wala.
Dito mo sabihin.
Oo, dito sabi Keshing.
Gusto ko maging flight attendant.
Ganda, ganda.
Wala. Pangarap ka. Wala, wala.
Gusto ko maging sa'yo. Ah!
Wala.
Gusto ko maging bini!
Kay Boni ka daw eh!
Wala.
Pwede, biniba eh.
Ay!
Boni ka daw eh!
Anong bini?
Wala, wala, wala.
Ganda-ganda ng ambisyon ko eh!
Kahit Boni daw.
Ah, mukha akong pero eh. Gusto ko maging mayaman.
Ah.
Wala, meron yun.
Wala, wala, wala.
Wala.
Oo.
Ah, gusto ko maging pare.
Gago pare, sa bahay ng mukha mo.
Wala, wala, wala.
Wala.
Gusto ko maging fire truck. Ay, fireman.
Akala ko fire truck.
Gusto ko maging Minecraft.
Wala, wala. Bumbero, wala, wala.
Gusto ko maging sundalo.
Wala, wala, wala.
Wala din.
Wala, wala.
Ano, gusto ko maging abogado.
Pero!
Ay!
Merong kaso!
May kaso.
Ah.
Ah, thank you! Oh my God! It's my dream!
Meron! Miss my
Gusto kong maging ducks.
Wala, wala.
Wala, wala.
Maging ano?
Umasa ka. Maging duck.
Wala siya.
Hindi, yun kasi ikaw mismo magiging, ano, <laughs> ikaw mismo
Ang ambisyon niya yun, hindi sa'yo.
Gago eh. Gusto ko maging jutay eh.
magiging ducks.
Gusto ko maging...
Magkaboses!
Gusto ko maging chipmunk!
Wala yun.
Wala, wala, wala.
Gusto ko maging petakwa!
Wala, wala.
Ito yung gusto ko maging babae.
Kickbox ka na eh.
Uh, gusto ko maging masaya!
Maging babae?
Oh, wala mga profesyon eh. Baka may sumaya dyan.
Wala, wala.
Wala sumaya?
Malungkot ka na lang.
Ikaw ba yung gumawa yan?
Ah.
Ah, gusto ko maging demonyo.
Gago.
Ikaw
Si Bayaw
Meron.
gumawa niyan eh.
Benny!
Ay!
Meron?
Meron.
Sabi sa'yo, si Bayo kasi gumawa niya, kaya gusto maging demonyo eh.
Pwede may angel dyan.
Ikaw, may demonyo! Ikaw, ay!
Ah!
Demonyo!
Gusto ko maging sugarol.
Ano huli?
<laughs> Meron din.
Gusto ko maging demonyo.
Wala.
Ah, ako.
Focus muna kayo.
Gusto ko maging police!
Ay, ako nga yun eh!
Hindi, nauna ko eh. Police, police.
Wala, wala, wala.
Wala, wala.
Ito na sa maging pulis ano? Tanga na, magnakaw na lang kaya ako. Ah...
Oh, tama!
Tama!
Uh,
two hundred!
Tama yan? Ano?
Magnanakaw. Gusto mo magnanakaw.
Ay, gago!
two hundred! two hundred!
Gusto ko maging magnanakaw.
Nine!
Ayoko na maging pulis!
Congrats tayo, ha? Sana maging totoo.
Gusto ko maging mamamatay tao!
Ba't naman ganun?
Oo, oh, sayang wala.
Wala.
Sayang wala.
Killer pala. Gusto ko maging killer.
Gusto ko maging hold-upper.
Galing! Dapat!
Ganun.
Ay, ikaw, ano gusto mo maging?
Hindi.
Gusto niya maging babae?
Gusto ko maging addict!
Meron yan.
Ayan!
Gago!
Good.
Ay! Gusto ko maging estapador! Masyado mamahalin yung kaso naman gusto ko pala. Gusto ko maging promoter?
Wala, wala. Wala, wala.
<laughs>
Ah, ako gusto ko maging scammer.
Lima na lang to, ah.
Scammer, scammer. Pero
Wala, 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 wala.
Ano, chismosa, reporter.
Pwede, pwede to. Pwede to, ano?
Reporter.
Chismosa, ano?
Oo, ano yan, Marites.
Pasok, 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 oh, pasok, pasok.
Marites!
Marites!
Congratulations! Galing na, magaling, ha?
Yung mga snatcher kasi sa amin, pwede rin siguro yung snatcher.
Ah, <laughs> pero bagay sa'yo, ha?
Gusto ko maging snatcher.
Bagay sa'yo.
Gusto ko maging snatcher.
Kuya, ay yung available.
Okay, bagay naman sa'yo, snatcher.
Ayan.
Yay!
Okay, tatlo na lang to, ha? Tatlo na lang.
Masama ano? Gusto ko maging manginginom.
Wala.
Wala, wala, wala.
Gusto ko maging... Gusto ko maging ano, terorista, rebelde.
Ang galing naman ni Chris!
Ah! Meron?
Ah!
Rebelde.
Galing niya, swerte.
Dalawa na lang.
Hindi bagay maging terorista doon. O, dalawa na lang to, dalawa.
Gusto ko maging tulak.
Ala na, kuha na ni Asing eh. Addict din yun.
Gusto ko maging
Five.
Bobo!
Bobo!
Matagal ka ng ganun!
Normal na sa'yo. Normal na, wala, wala. Wala, wala.
<laughs> Pag normal na hindi sinasali.
Dalawa na lang to, ha?
Gusto ko maging pokpok!
Wala.
Walang pokpok!
Sayang.
Eto, ikukumpara ko to ba sa'yo?
Ba yun, Wes?
Parang ikaw to. Gusto ko maging rapist. Rapist?
Wala, grabe ka naman, wala.
Wala. <laughs>
Pero pangarap ko yun sa Viva Max, sa Viva Max.
Gusto ko maging...
Bugaw.
Ayun, bugaw. Bugaw.
Wala, wala, wala. Wala, wala. Pero pati kasi ganyan yun.
Gusto ko maging mandarambong.
Panalo?
Mandarambong! Wala, wala, wala.
Ah, gusto kong gusto kong maging manloloko.
Oh?
Totoo na yun eh. Wala, totoo na. Pero wala. Totoo na.
Sabi ni, sabi ni ate, ha?
Nasa utak ko na yun eh.
Ha?
Ah, ah, bibigyan ko kayong clue.
Ay, sabi mo, Pierre, asa na? Nasa utak mo?
Ay, may clue, may clue.
Ah, bibigyan ko kayong clue.
Wag!
Isang matino, saka isang ano na lang to.
Ay, okay.
Lapay.
Matinong pokpok.
Sabi, sabi mo, ito.
Pwede.
Gusto ko maging Diyos?
Ay, hindi, hindi, hindi.
Ano ba tinuturo mo?
Mala. Mali, mali, mali. Oh, next, next.
Hindi.
May mabuti daw, mabuting pokpok.
Dalawa na lang to, dalawa.
Gusto ko maging Mabuti.
Wala, wala. Wala kang pag-asa.
Gusto ko maging sugalero.
Wala, sinabi na kanina. Wala.
Ayun, ayun.
Ma ano, scammer.
Wala nga, baby!
Te!
Pwede ko magbigay.
Te! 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 Mag-quiz ka na lang! <laughs> Isang matino, tsaka isang
Oo. Matino pa rin.
matinong pokpok! Hindi ba, wala pa rin pokpok?
Pinagsama, ano? Dalawa yung private.
Gusto ko maging mamamatay tao.
Ala, sinabi na. Sinabi na.
Ano sabi na ba?
Gusto ko maging tambay.
Mabubuhay naman.
Pag yung mga gusto mo, racist, gusto mo natin tao.
Ay, wala, wala, wala.
Siya una nakadiscover na kasama ko.
Ay, puta na, nandito pala to. Ah, bayaw.
Gusto ko maging pilot. Pilot.
Wala, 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 wala.
Oh, great!
Alam ko pala iyot.
Wala iyo. Ah, pala iyo. Nagagawa mo na yun, ah.
Gusto ko maging jakalero.
Gusto ko rin yun. Wala, wala.
Wala, wala.
Dalawa na lang to.
Ayun, gusto ko maging kurap.
Wala, wala. Basta ito may isang totoong profesyon. Tapos may isang...
Ay!
Totoong profesyon?
Oo.
Gusto ko maging vlogger.
Ay, hindi. Wala, wala.
Totoong profesyon? Saka isa ano?
Oo. Basta.
Gusto ko maging bayag.
Next clue, next clue.
Gusto ko maging itlog. Mukha ko itlog.
Gusto kong ano? Gusto ko maging itlog?
<laughs>
Ala eh.
Gusto ko maging unggoy.
Itang ina, nadali na.
Ayan, nadali ah.
Meron?
Unggoy?
Oh, yeah.
Ah, ako, gusto ko maging
Ano muna yung ano?
Babae.
puke!
Yung boses mo, boses puke. Gago!
Sabi mo, may matino. Matino.
Oo.
Tapos, profesyon.
Ano na lang yan?
Oo.
Ah! Gusto ka maging isang professional mabuting pokpok!
Hindi!
Na nagtapos ng four-year course! With masteral! Wala.
Wala, wala, wala. Profession nga rin yun.
Wala professional mabuting pokpok.
Giyaro.
Mabait na yun, ah, mabait.
Oo.
Ah, teacher.
Ay, wala, wala, wala.
Ah, artista.
Ay, wala, wala.
Gusto ko maging aso. Unggoy yung kanina eh.
Wala, wala, wala.
Gusto ko maging
Gusto kong profesyon? Gusto kong profesyon ah.
tulak.
Wala.
Gusto ko maging nurse.
May hawak na ako na naman yung
Wala, wala. Ah, ito, clue, malapit na doon.
Gusto ko maging doktor. Sa libo? Gago pa.
Lahat kayo may hawak na naman! May malas talaga ako today, be!
Si, si Bes yung ano, demonyong doktor.